Ito pala ang GAMEPLAN ng Los Angeles Lakers, mga idol, kay Haliburton, kaya nga sila nagwagi at napigilan ng Pacers. Pero mga idol, simple lang naman ang GAMEPLAN ng LA Lakers. They just want the ball out of the hands of Tyrese Haliburton. Kaya naman mga idol, binlitz nila ito every time na sila magpi-pick and roll ni Myles Turner. Tingnan nyo nga itong play na ito mga idol, pagka-screen ni Turner ay lumabas itong si Anthony Davis to meet him. Blitz ang tawag dyan mga idol at nagresulta yan sa turnover. At itong ang screen and roll ni Haliburton pati na rin ni Turner ang pumatay sa Milwaukee. Itong example dyan mga idol, easy layup ito para kay Haliburton dahil drop coverage ang Milwaukee Bucks dito. Tingnan nyo to mga idol, another screen and roll, Haliburton and Turner at drop coverage na naman itong Milwaukee Bucks. All throughout the game sila ay drop coverage, kaya't all throughout the game ay kinitil din sila ni Haliburton sa play na yan. Kaya naman napagtanto ng Lakers, we should not do that. Kaya naman mga idol, they meet Haliburton every time. At si Anthony Davis nga mga idol ang nagbi-blitz sa kanya, kaya't nahirapan itong si Haliburton. Isa pang play mga idol ay halos ganyan din ang ginagawa nila. Dribble handoff mga idol, pero once again binlitz nga ng Lakers itong si Haliburton, kaya hindi nga maayos ang kanyang pagpasa kay Turner. One more time mga idol, another screen and roll for him and Turner, and once again blitz na naman ang ginawa ng LA Lakers. Illegal screen ang ginawa daw dyan ni Turner. At nung si Vando lang ang bumantay dito kay Haliburton mga idol, mas lalo tuloy nahirapan si Tyrese Haliburton na maglaro. Look at this airball mga idol na 3-pointer niya. Talagang pinahirapan nga siya ng Lakers defense. Once again, binlitz mga idol, and actually tatlong player na ang nagblitz kay Haliburton, mawala lang sa kanyang bola. At isa pang play natin dyan mga idol, once again Vando making things happen on the defensive end. At nagblitz sila ni Anthony Davis. Hindi alam ni Haliburton ang kanyang gagawin, kaya't nag-step back na lang siya mga idol. At nagresulta nga na naman yan ng isang hindi magandang tira para sa kanya. Third quarter natin, may ginawang adjustment itong Pacers mga idol, pero hindi pa rin yan umubra dahil ang Lakers ay talagang lock in nga sa kanilang pagdidepensa kay Tyrese Haliburton at pagdo-double team sa kanya or pagdi-triple team pa nga kung kaya. Kaya talagang medyo hindi kagandahan ng opensa ng Indiana Pacers kagaya nga netong manapapanood natin noong nakaraan, lalo na against sa Boston Celtics at sa Milwaukee Bucks. Parang medyo pilit nga ang kanilang opensa mga idol at hindi smooth flowing. Once again, LeBron and Cameron Reddish, blitz defense kay Haliburton. Magandang pasa naman kahit papano, give him credit. Pero hindi nga ito na-shoot ni Obi Toppin. Mintis nga yan. At isa na namang play kung saan itong Lakers defenders ay talagang ayaw patagalin ang bola sa kamay ni Haliburton, kaya double team si Reaves, pati na rin si D'Lo and then AD. Pagdating sa ilalim, sinupalpal ang tira ni McConnell.
At talaga naman mga idol, hirap na hirap nga itong si Tyrese sa depensang ito ng LA Lakers. Talagang hindi nga nila hinahayaan na maging komportable itong si Tyrese Haliburton na magdala ng bola every time ay may double and triple team silang ginagawa. At kahit nga mga idol, napakaganda na ng depensa ng LA Lakers dito kay Haliburton ay dapat bigyan pa rin natin siyang credit dahil ganda pa rin ng kanyang stat line. 20 points, 11 assists, 8 out of 14 sa field, kaso may 3 turnovers. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito sa GAMEPLAN na ito ng LA Lakers? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.